Yun, oy! Talagang hiyaw. Yo mga Katagalog, nandito tayo ngayon sa Escribano Championship game ito ng Riverside versus Southside. Magandang bakbakan to. Let's go, AyosDin!
Yo mga Katagalog, nandito na naman tayo. Dayo na naman tayo sa pagla-live. Manood kayo dito ng live natin, Leo Cusi. At syempre, mag-follow na rin kayo sa page namin ni KaTagalog. AyosDin!
Yo mga Katagalog, labanan ito ng side by side, Riverside at Southside. Tagalog!
Alright mga Katagalog, ayos din yo mga idol.
Pare, Diara, sinasabi, abay!
I-comment nyo muna kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin.
Pamasa para si Rukawa. Yaba, malakas.
At palambing ako, pa-like and comment and share mga Katagalog para ayos din.
Yo. Yon, oy!
Yo mga idol, labanan ito ng championship game dito sa Escribano, San Juan, Batangas.
Talagang hiyaw na eh.
Magandang bakbakan ito. Itong kulay pula mga idol ay Southside. Tapos itong asul naman na may itim ay Riverside. Bale, nung unang nagkatapat sila mga idol, panalo dito ang kulay pula ang Southside. Ngayon, tingnan natin kung makakabawi o mananatili ang panalo mula sa Southside. Balita ko mga Katagalog na inabot na 50,000 ang pustahan dito sa labas. Grabe naman yon. Yan mga idol, medyo na late tayo. Kwento ko na lang mga nangyari. Ay, kita nyo gaya na ay. Nalipad kala may agila ay parang si Ja Morant eh. First quarter daw pala mga idol, lamang ang Southside ang kulay pula. Nung dumating na second quarter, lamang na dito ang kulay asul. Ay talagang mainam ay. Mahusay din na rin mga asul ay. Kahit mga ugalat ay mahusay ay. Talagang masusure bowl. Yan na, nagmamadagos na si Tanggol. Lumipad ay. Kala mo'y quites, mahusay din. Yan na, Stephen Curry, bumitaw. Nakuha ulit, nadali sa pangalawang tiray. Sagak na nga naman, yun na, sinasabi. Tilapon na sa may palahanan ng bola. Yaw, nangaldag na ng araro na eh. Ay di na sa asul na rin masisipag eh. Ika nga, yan na, dumagos na naman, nadali ng Tagalog shot. Ay talagang, ay quality. Yun na, sino kaya makaka-cash out sa dalawang team na ito mga idol?
Ay, sa mga taga-Escribano dyan, talagang solid na napalaban na din eh. Yun na, kita nyo gayon kanyang tira, kanyang rebound ay talagang walang kasipag-sipag ay. Isasama kita sa pag-aaraw niya ay talagang tapos ang contract ni Foreman. Yan na, 21, nagmamadagos, iniwan kay Stephen Karikare, pumukol. Ay, paknate, hiyawan. Siya, gutom mamaya mga nasa labas. Yaw, sa pangalawang pagkakataon talagang mahusay yari eh. Ayaw na sinasabi, kinisig. Ayaw, ay, tihaya. Kulang ang isang box na Salonpas din eh. Din eh mga idol, hawak pa rin ang kulay blue ang kalamangan dito. Naghahabol pa rin dito ang kulay pula mga idol, yun ah. Dilin na dali ng mga race sa papas break, pass break. Ay, wari ko'y kisig na yung kanina eh. Talagang nakahulog pa rin eh. Talagang masureball pa rin eh. Ay, mahaba din ang kulay pula nga ray mga idol. Talagang mainam nga naman. Ang titibay din sa ilalim. Yun ah. Hinagis na siya. Akala ko idadakdak na ni Win Banhaba eh. Ito na mga idol. Unti-unti na nag-uubos din ang oras dito mga idol. Ito ang kulay asul ay talagang yun ang mga play mga idol. Mga kabi-basic. Yun na, nagmamadagos. Pilit pa rin humahabol dito mga idol ang kulay pula. Pero dito, mas nanatili ang kalamangan dito mula sa kulay asul. Dito nag-uubos na sila ng oras. Dumagos na naman si Tanggol. Iniwan. Ay, nadali sa pangalawang pagkakataon. Hiyaw na. Doon na. Nag-champion ang Riverside. Abay, sa dami din naman. Congratulations sa inyo. Palambing ako mga idol sa mga taga-Escribano dyan. Ayos din!